What is up mga pare ko? At ayun, meron lang ako paririnig sa inyo. Ayun, parang nagkakaskasa na bakal sa bakal. Duda ko dito, hindi siya tensioner bearing or yung mga idler pulley niya. Ngayon, idadiagnose natin to. Papatayin natin, tsaka tatanggalin natin yung drive belt para malaman natin kung ano ba talaga yung kailangan palitan dito. May kalansing siya. Alam niyo yung sirang bearing, ganyan na ganyan yung tunog niyan. Eto mga pare ko, malamig na yung makina. So para ma-diagnose natin kung ano yung maingay dito, hirap kasing i-determine kung ano ba talaga yung sira talaga dito sa mga to. So gagawin natin, tatanggalin natin ngayon yung drive belt. Ayan, pagkatapos nun, isa-isahin natin paikutin tong idler pulley tsaka yung tensioner doon. Right. Okay. Tanggalin natin yung drive belt. Okay, so bitaw dandahan. Ngayon natanggal na yung drive belt, so paikutin lang natin to isa-isa. So kagaya nito, so hindi ito yung may problema dito. Itong idler pulley sa baba, hindi rin. Alternator pulley, paikutin din. So hindi. Ayun, ito. Tensioner bearing mga pare ko. Maganit ng ikutin. Ayan. Ayan, tsaka may play siya. Ayan, pagka pinaikot natin, nahinto. Oh. Hindi pantay. Hindi gagaya ng mga to. Oh. Right, so baklasin natin yung tensioner bearing na yan. 14 mm. Ayan, nakita na natin yung maingay. Itong tensioner bearing ng drive belt. So gagawin natin dito ay tatanggalin natin itong pinaka-bearing. So hindi tayo bibili ng isang buo nito. Ngayon maghahanap lang tayo ng bearing nito para makamura tayo. Kasi nga sobrang mahal nito mga pare ko pag bibili nyo to ng assembly. Nasa 2,000 plus. Ang bearing nito siguro baka makakabili tayo ng 500 to 400 pesos lang. Right, tipid tips. Sana makakita tayo ng bearing na ganito. Ayun mga pare ko, galing na nga tayong auto shop. And nakakita tayo ng bearing. Ayan ang sinasabi ko. So ayun, nabili lang natin to ng 450 pesos. Yan, NSK din siya oh. Ito, NSK din to.
So pagka-assembly mo binili to, nasa 2.8, 2.5, ganun ang presyohan nito. Bumili ka lang ng bearing, 450 pesos. So ayan, mapapalitan na natin tong tensioner ng drive belt. Okay, so tatanggalin lang natin to. Pare ko, tatanggalin na natin yung bearing. Yung gumamit lang tayo ng pang bulldozer yata to. Yan, para sangkalang dito. Ito yung pamupukpok natin. Okay. Okay, malambot lang naman pala. Ayun, natanggal na natin yung bearing mga pare ko. Ayan, yung bearing na 9 na taon nang nagseserbisyo. <laughs> O, di ba? Hindi natin kailangan bumili ng isang buong assembly nito. Bearing lang. So, yung sample natin ito, yung ikakabit natin bago, ay nilagay muna namin sa freezer para mas madali siyang ikabit. Ayan mga pare ko, kabit na natin yung bagong bearing. At ito yung gagamitin natin pang tulak. Ayan. So, malamig to kaya kailangan natin madaliin. Ayan. Okay. Okay. Bilis ah. Bilis talaga pag malamig eh. Okay. So, ito yung gagamitin natin ngayon. Pangpukpok. Hawakan mo ba? Nakita. Ba. Yun. Okay. Malamig pa. <laughs> So, ayan mga pare ko, naikabit na natin yung bagong bearing na 450 lang ang halaga kaysa bumili ka ng 2,000 plus na assembly. So, ito yung pinagpalitan natin. Ito yung bago. So, ayun, babalik na natin dun sa makina to. Ayun mga pare ko, naikabit na natin yung tensioner. Ayan, yan yung pinalitan natin ng bearing. Try natin. So, first start. Start! Ayun! Ayan mga pare ko. Wala na yung ingay niya. Tahimik na yung buhay.
Bearing nga pala, nabili lang natin ng 450 pesos. Ayan, okay na okay na. So yun lang mga pare ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Alright.